Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Raimundo Dayundon at shoutout kay Horel Hudires.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Tumingin si Aaron sa punong lalaki, medyo tahimik, pagkatapos ay huminga at umiling na nag-aatubili, tulad ng sinabi mo, lahat kayo ay mga tunay na Diyos ng walong direksyon sa mundo. Sa pagsasalita tungkol sa ilang mga ninuno, paano ko masasaktan ang pumatay? At saka, ano ang silbi ng pagpatay sa iyo? Ano ang mababago ko tulad ng pagpatay mo sa akin? Sa sandaling bumagsak ang boses ni Aaron, ang taong puno at ang taong tubig ay nagkatinginan at tila iniisip ang kahulugan ng mga salita ni Aaron. Kung papatayin mo ako, hindi ka pa rin makakaalis dito. Kung papatayin kita, hindi mawawala yon, di ba? Bumagsak ang mga salita ni Aaron at tumingin sa lalaking puno. Tahimik ang mga tao sa puno. Paanong hindi nila maiintindihan ang katotohanan ito? Kaya lang hindi ko napigilan ang sarili ko nang ipanganak ako sa lugar na ito. Don't cry and mouse here. Fake compassion. Kung gusto mong patayin o putulin ka, pwede kang magsaya. Ang taong insekto ay hindi gustong magsalita ng walang kaparirikan, at ayaw niyang tingnan ang mataas na takong na hitsura ni Aaron. Ang init ng ulo niya ay dagandong. Ang taong tubig ang sumimangot at narinig ang mga pangunahing punto sa mga salita ni Aaron. Tanong niya, sabi mo lang pumunta ka dito para mawala. Medyo nag-isip si Aaron at nagtanong, kailangan bang ilipat ang Sun Moon Double Pool dito? Kung oo, oo. Agad na nagkatinginan ang taong puno at ang taong tubig, at halatang may matinding hindi pagkakaunawaan at bakas ng takot ang kanilang mga mata. Ikaw ang bahala. Hindi hinamak ng insekto at sinabing, lalabanan mo ba ang dalawang halimaw na iyon sa Sun Moon Lake? Joke. I advise you to be honest and go back where you come from. Some things are not what you can imagine, let alone what you can handle. Tumango ang punong lalaki, tumingin kay Aaron at sinabing, bagamat mapusok ang tatlo at walang ulong magsalita, walang mali sa kanyang mga salita sa pagkakataong ito. Kung kaming apat ay halos hindi pa rin nakakaabala sa iyo, kung gayon ang alinman sa Sun Moon Lake ay magiging isang kutsilyo sa iyong leeg.
Hangga't kumilos ka ng kaunti, ang iyong ulo ay mahuhulog sa lupa. Bahagyang tumunog din ang taga-tubig at sinabing, para sa kapakanan mo na hindi mo patayin ang aming kapatid, mabait din kaming nagpapaalala sa iyo, kung hindi, mapapahamak ka sa oras na iyon, ngunit huwag mo kaming sisihin. Ngumiti si Hansani, pinasasalamatan ko ang iyong kabaitan. Dahil may nang-ahas na pumunta rito sa Han, wala siyang planong umalis. Kung talagang gusto ninyong maramdaman ang kabaitan ng hindi ninyo ako pinatay, sana masagot ninyo ako ng ilang katanungan. Nagkatinginan ang tatlo. Pagkatapos magpalitan ng mata, sinabi ng punong kahoy, ano ang gusto mong itanong? Dapat alam mo kung ano ang gusto kong malaman. Kinagat ng punong lalaki ang kanyang mga ngipin, well, halos kalahating araw na paglalakbay sa kanluran mula dito, maaari mong marating ang Moon Lake. Mayroong dalawang Diyos na nakatayo sa lawa ng buwan. Isa sa kanila ay itim at ang isa naman ay puti. Sobrang kakaiba. Kung talagang may kakayahan kang talunin ang Diyos ng buwan, muling mag-iipon ang tubig ng Moon Lake. Sa oras na iyon, kailangan mo lang lumusong sa tubig ng Moon Lake at maaabot mo ang Sun Lake sa halos isang araw. Kung tungkol naman sa Sun Lake, wala tayong alam na balita maliban na lang na mayroong isang dakilang Diyos doon. Dahil madalas lang tayong umiral sa teritoryo ng Moon Lake. Bumagsak ang mga salita ng taong puno, at bumulong din ang taong tubig, sa kalsada ng araw at buwan na dobleng pool, huwag nating sabihin kung ano ang magiging pool ng araw at buwan. Basta ang alam natin, mayroong 10 mali sa Buwan Lake Road. Ito ay isang papuri upang maputol ang mga tinik at mga tinik, at ang isang makitid na buhay ang pinakaangkop sa Sun Moon Lake, ang Yin at Yang ay baligtad, ang Moon Lake ay Yang at ang Sun Lake ay Yin. Sa lugar na ito kung saan nagtitipon ang mga hinaing, ang mga kabilang sa Yin ay mas mabangis, kung ang Yin at Yang ay baligtad, ang bangis ay mas hindi maisip. Sa pakikipag-usap kay Qinglong, alam din ni Han Sandao na maraming tawista o demonyo ng sining ng Yin at Yang ang magpapatibay ng sining ng pagbabaliktad ng Yin at Yang kapag gusto nilang sumipsip ng Yin, magagawa nitong maabot ng Yin Chi ang rurok nito, sa makatuwid, para sa pahayag na ito ng taong tubig, alam ng Aaron na hindi ito nakakaalarma, ngunit totoong damdamin, nakikita ko, pagkatapos Aaron yumuko ang kanyang kamay, at pagkatapos ay inilipat ang kanyang kamay, agad niyang pinaghiwalay ang masamang tao tay na patuloy pa rin sa pakikipaglaban sa taong bato, kasama ang masamang tao tay, kailangan niyang pumunta sa kanluran. Sandali lang, biglang nag-ingay ang punong kahoy at nakitang lumingon si Aaron, nakatuon siya sa taong tubig. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Saglit na nag-alinlangan ang taong tubig at tila medyo nahihiya, ngunit hindi nagtagal ang kahihiyan.
Sa wakas, tumango siya. Nataranta si Aaron at bahagyang sumimangot. Hindi niya alam kung ano ang ginagawa ng mga ito. Kung magpapalitan lamang tayo ng ilang impormasyon para sa ating buhay, natatakot ako na ito ay masyadong walang halaga. Ibinuka ng punong lalaki ang kanyang bibig, nilutas ang mga pagdududa ni Aaron at pinawi ang mga alalahanin ni Aaron. Napangiti din ng mapait ang taong tubig at sinabing, "Oo, hindi kami hamak na ordinaryong tao. Siyempre, mahalaga ang buhay namin. Dahil pinabayaan mo ang buhay namin, maaari mong ipagpalit ang parehong mga bagay. Mula noon, wala na tayong utang sa isa't isa." Ang taong uod ay gumawa ng paalang na tunog at sinabing, "Tama na. Mas gugustuhin ko pang ituro ng mga bastos na iyon ang aking gulugod at pag-alitan ang aking taksil sa hinaharap kaysa magkaroon ng anumang atraso sa batang ito na nanloko sa akin." Napangiti si Han Sanyi at hindi tumutol. Bagamat napakahirap ng sinabi ng mga taong ito, sa katunayan, naiintindihan ni Han Sanyi na nag-uusap lang sila sa ibang paraan. Isang maliit na paggalaw sa kamay ng punong lalaki, na sinundan ng isang maliit na kahoy na card na halos kasing laki ng palad mula sa kanyang malaking katawan ng puno. Pagkatapos, dahan-daang lumipad ang kahoy na card sa mukha ni Aaron. Sumimangot si Aaron at nagtaka, ano ito? Isang malinaw na sulat, puno ng sangkatauhan. Sinabi ko na kung pupunta ka sa kanluran, kailangan mong makatagpo ng hindi bababa sa 10 tunay na Diyos at multo na tulad natin. Bagamat ang lakas mo ay talagang nakakagulat sa akin, huwag mong kalimutang hindi kayang talunin ng iyong mga kamao ang iyong apat na kamay. Kahit na mas malakas ka kaysa sa inaakala ko at kaya mong dumaan sa hanay ng 10 tao, dapat ay seryoso kang maubos sa oras na iyon. Kahit na halos hindi ka na makarating sa Moon Lake, gaano kalakas ang iyong kalaban-laban sa mga itim at puting Diyos sa loob. Sa kasalukuyan, ang malinaw na liham na ito ay talagang isang panuntunan na itinakda ng isang grupo ng mga taong tulad ko kapag sila ay walang ginagawa. Kung hawak mo ito, hindi ko magagarantiya na ito ay magbibigay daan sa iyo upang maabot ang Moon Lake ng maayos, ngunit hindi bababa sa ito, makakapagligtas sa iyo ng maraming problema. Ang mga salita ay nahulog, at ang kahoy na card ay nahulog ng bahagya sa kamay ni Aaron. Ang card na gawa sa kahoy ay karaniwan at walang espesyal, maliban na mayroon itong hieroglyph na tila pangkalahatan na nakasulat dito na may napakabaluktot na salita. Hinawakan ito ni Aaron sa kamay at bahagyang tumango, "Salamat." Of course not. From now on, you and I will officially cleared. Ngumiti ang lalaking puno. Ngumiti din si Aaron. Ayaw niyang hayaan ang apat na magkakapatid na makakuha ng ganoong benepisyo. Sa katunayan, ang dahilan kung bakit hindi niya pinatay ang mga ito ay wala rin sa kanyang sariling konsiderasyon.
Una, alam din niyang hindi magiging madali ang paglalakbay na ito. Sa halip na sayangin ang kanyang pisikal na lakas at lakas sa mga walang kwentang sundalo, baka mailigtas din niya ang kanyang lakas at makipaglaban sa mga malalaking amo. Pangalawa, ito rin ay dahil ang Aaron ay may silhouette ng kanyang puso. Sa katunayan, sila rin ay napakahirap. Kailangan silang ihagis hanggang mamatay sa pamamagitan ng iba't ibang pagsubok ng walong aklat sa kaparangan. Pagkatapos ng kamatayan, ang kanilang mga kaluluwa ay hindi makapagpahinga, at sila ay nakulong at pinahirapan sa madilim na gubat na ito. Bagamat hindi naranasan ni Han Sanchen ang kanilang sakit, nakakakita siya ng isa o dalawang bagay mula sa kanilang kasalukuyang hugis. Ang isang punong kahoy, isang uod, isang taong tubig at isang taong bato ay parang apat na halimaw, ngunit lahat sila ay tunay na mga Diyos, karamihan sa kanila ay mga totoong tao sa mundo ng lahat ng direksyon. Ang kanilang hitsura pagkatapos ng kamatayan ay maaari lamang ipakita na ang kanilang mga kaluluwa ay nagsimulang lamunin ng gubat. Paanong hindi sila nakakaawa? Para sa mga kadahilanang ito, ayaw silang patayin ni Aaron, ngunit ayaw niyang magpasok ng mga willow sa lilim. Sinong mag-aakalang makakakuha siya ng hindi inaasahang ani sa huli? Tara na, hawak ang kahoy na card, si Aaron ay kumaway sa masamang matako, at tumalikod. Isang tao at isang hayop ang pumunta sa kanluran. Nang makitang umalis ang dalawang lalaki, bahagyang naaliw ang tagatubig, pagkatapos ay sumimangot siya at tumingin sa punong lalaki, nagtitiwala ka talaga sa kanya at ibinigay sa kanya ang psychic letter. Dapat alam mo kung ano ang ibig sabihin ng channeling sa amin. Baliw ding tumango ang insektong lalaki, oo, pumayag lang ako, mas nakakahiya pumayag, walang tao sa pribado, saka dapat natin pag-usapan. Ngumiti ang punong kahoy, gusto mo bang malaman? Storytelling channel sa YouTube. Parehong tumango ang taong insekto at ang taong tubig. Sa dulong iyon, dahan-dahan ding dumating ang taong bato na sa wakas ay napilitang tapusin ang trabaho. Malumanay na ngumiti ang punong kahoy at umiling, sa totoo lang, hindi ko alam kung bakit. It's an inner feeling. Feeling. Tanong ng waterman. Ang sabi ng taong insekto, Kuya, anong ibig mong sabihin? Naniniwala ka ba sa sinabi niya? Tanong ng punong kahoy. Bahagyang napaisip ang taga-tubig at nag-isip, ibig sabihin ni Kuya na lampasan na niya ang lahat ng pagsubok. Sa totoo lang, gusto ko pang ang matawa sa sinabi niya kanina, dahil halatang nagmamayabang iyon. I've had some fights with this guy, but I really believe it. Ang sino mang makapasa sa limang elemento ng pagsasanay sa pagsubok ay talagang makakakuha ng limang elementong banal na bato upang makapasok sa napakagandang tore. Pagtibay ng lalaking puno, ang taong tubig ay nag-aalalang sinabi, ang lalaking iyon ay may limang elementong banal na bato sa kanyang kamay. Ito ba ay, na siya ay talagang nakapasa sa limang elemento ng pagsasanay sa pagsubok, kahit nakasama ang Linglong Tower sa likod?
May mga taong gustong pasukin ang tore ng Linglong, ngunit isa lamang ang bato sa limang elemento. Now, since that guy has it in his hand, natural, siya lang talaga ang lumalabas. Mabuti. Tumango ang punong kahoy, sa katunayan, nagdududa pa rin ako kung ang pangatlong kapatid ay isang puppet lamang. Ngunit sa paghusga sa kanyang paraan ng pagsira sa kalaban para sa aming apat, naniniwala akong mayroon siyang dahilan upang makapasa. Ang taong insekto ay tumango at nagsabi ng may malaking katiyakan, sa isa laban sa apat, o dalawa laban sa apat, ang taong ito ay maaaring agad na maunawaan ang sitwasyon ng digmaan at mabilis na magbigay ng solusyon. Ito ay talagang matalino. Sinabi rin ng taong insekto, nakakainis talaga na nagsinungaling sa akin ang batang lalaki. Gayunpaman, tama rin ang pangalawang kapatid. Ang batang lalaki ay talagang mapagmasid at maaaring magdesisyon ng patakaran ayon sa oras. This is called to make rational use of their own advantages to break each other disadvantages, so that they can even defeat others without fighting. Ang IQ ng anak na ito ay talagang lalo akong naniwala sa kanyang mga salita, maging ang kanyang huling pangungusap. Tumango ang punong kahoy. Sumimangot ang lalaking insekto, ang huling pangungusap. Ang ibig sabihin ng kuya, naniniwala ka ba na kahit si Bahuang Tianshu ay nakababatang kapatid niya? Ngumiti ang punong lalaki at hindi nagsalita, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng magaang pagtitiwala. Kung ang walong aklat sa kaparangan ay lahat ng kanyang mga nakababatang kapatid, maaari niyang hayaan ang walong aklat sa kaparangan na direktang burahin ang gubat. Bakit kailangan mong sumama ng mag-isa? Hindi maintindihan ng taong insekto. Burahin. Isang ngiti ang hinamak ng punong kahoy, kung gusto nitong mabura, bakit maghintay na dalhin ito ngayon? Kung gayon ay hindi ko maintindihan. Ito ay isang gubat, ngunit hinahayaan nito ang kanyang panganay na kapatid na tuklasin. Alam niyang napakabigat ng mga hinaing dito, at tinutulak ang kanyang panganay na kapatid na pasulong. Hindi ba ito naghahanap ng kamatayan? Hindi maintindihan ng taong insekto. Hindi ko masyadong maintindihan ito. Umiling ang punong lalaki at sinabing, ngunit isang bagay ang sulit na tikman. Ang taong insekto at ang taong tubig ay agad na tumingin sa taong puno, at maging ang taong bato ay tumingin sa kanya ng may pagtataka, naghihintay sa kanyang susunod na pangungusap. Napangiti ang punong lalaki, umiiral ang lugar na ito sa walong aklat na makalangit na diwastong. Masasabi rin na ang lugar na ito ay nilikha ng walong aklat na makalangit na diwastong. Kaya ano ang layunin nito dito? Sa katunayan, napakaraming naghihinanakit na mga kaluluwang tulad natin sa paglipas ng mga taon. Sa pangkalahatan, mas mabuting patayin tayo ng buo at makakuha ng mas maraming lakas upang pagsamahin ang ating mga sarili. Bakit kailangan nating gumastos ng ilang mga mapagkukunan upang magtipon ng sama ng loob?
Sa sandaling lumabas ang pangungusap na ito, nahulog din ang tatlong magkakapatid sa pagmumuni-muni, maging ang taong bato. Gayunpaman, hindi mahalaga kung naiintindihan nila ito o hindi, ginawa ito ng lahat. Mas mainam na gumuhit ng mga lang gaya ng dati. Ilang sandali pa, unang nagmuni-muni ang taga-tubig, parang naiintindihan ko kung bakit ibinigay sa kanya ni Kuya ang malinaw na sulat. Base sa pagsasaalang-alang na ito, dalawa lang ang sitwasyon. Ang isa ay ang walong Wasteland Book ay hindi handang sumuko, kaya inilalagay namin ang taong ito upang patayin gamit ang isang kutsilyo. Binigyan namin siya ng isang malinaw na sulat, na katumbas ng hindi kasing ganda ng walong Wasteland Book. Pangalawa, kung sinadya ni Bahuang Tianshu na magtayo ng ganoong lugar para sa kanya matagal na ang nakalipas, ito ay napakabuti. May hiniram man lang kami at nagbigay ng mga bulaklak sa amo. Tapos tumingin yung waterman sa treeman, and yung treeman obviously nagpakita ng makahulugang ngiti. Obviously, tama ang hula niya. Sa pagtingin sa likod ng Aaron, ang taong tubig at ang lalaking puno ay ngumiti sa isa't isa at umiling, sa alinmang kaso, ipinapakita nito na ang bata ay hindi simple. Sino siya?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!